Good morning guys! Welcome to my vlog! Nag-vlog na ba ang tanan? Katong wala pa, tara na, mag-vlog na ta ninyo. <laughs> So ayan guys, nag ano pala ako guys, nagluto ako ng tinulang isda guys na mamsa guys. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yung mamsa guys. So ayan yung aking mga sahog guys. May repolyo, kamatis, sili na mahaba guys, yung green, espada ang tawag sa amin yan, at saka may tanglad guys. So ayan, luto na yan guys. So ayan guys, mag-prepare na ako guys para sa aming ano, kakain na kami guys. So ayan, napakasarap talaga ng tinula guys. Masarap talaga guys pag mayroong sabaw. Yung kada ano natin, kain natin guys. Kasi ako guys, mahilig ako sa sabaw guys. Kasi yung kumakain tayo guys na ano, ah, yung pawisan tayo guys habang kumakain tayo. So ayan, maganda talaga na may sabaw guys. Para sa Bisaya pa guys, alagsik kay taglawas kanunay guys. Basta magkaunta nga na ay sabaw guys. No, nakabantay ba mo guys na magkaon way sabaw, luya ta guys. So ayan lang po guys. Thank you for watching. Bye!